magdala pong kanin teriyak para sa lahat. Ayan si Amanda Katipon ko po si Amanda, si Maring Mars, si Madam, si Patingting at ako. Diba? sa kabila naman, punta pala na ito sa kabila. Sa kabila naman, ang dito ay si Scarlet uh, Scarlett. Ayan po silang si Scarlett, si Britney, si Inday Katok, at si Dennis Hamid. Oh, dito kami sa... Dito kami sa ano ni... Hi! ito kami sa palitan ni ano ni Ma'am CJ. Si Ma'am Ayun po si Ma'am CJ, sobrang busy talaga siya. Yung <laughs> yung wallet ko tingnan yung wallet ko. <laughs> Ayun. So good luck sa iyo Ma'am CJ kasi gusto mo yan na trabaho or business. Ayun, so kain mo lang kasi guys. Ayun na guys. Oh, uh, BFF. to guys, ako BFF. Ayan na po sila guys. Kakain na po sila guys. So, dito na lang ako guys. Dito ako kayo Ah ah. BFPT lang sa kubi. Debit lang mailang BFPT. And guys. Thank you. Yo mga guys. Kita you guys.

guys, uh, ito yung I aming mean, um, breakfast for today's video natin ang ating itlog at meatloaf at ano, yung food ito

Kadong. Saya nak guna saffron. tu Em tu tu. Are you ready? now? Huh? We do content, now. Huh? I don't do content. First, <laughs> huh? uh, what time do you leave? What? Uh, 4.30. 4.30? Yeah.

Well mm -hmm. Get. Get more? Yes. i I'm the Alright. not We're leaving now. Are you are going home When? hasta hasta Asta? pa party Another party ano party nili tuluy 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 Asta. tuluy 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 tuluy

ni lekat kat pal pal. Apa dia? Benar kan ingat kuasa akadan open dekat. Friday. Oi cookies. Ada dia tengah vlog ada client standard ni. Ni lekat. Aku nak buat aku nak buat. Kalau bukan kesak ada. Eh

bỏ nó đi nó đang đau xin tác còn không có bạn đi ạ cái 嗯，哪个部门？哪个部门？马吉塔的啊，哪个部门？哪个部门？哪个部门？